So una, itinatabi ko muna yung aking um, pambayad sa boarding house, of course. And then also, uh, yung pamasahe ko from um, Pampanga papunta dito sa Manila.
Yung sa food. Kasi as a dormer, parang kailangan ko pa talaga yun iniisip palagi. Tas kung hindi kaya ng budget for the day, nagluluto na lang ako sa dorm since kaya naman. Tapos yung isa rin na tinitake ko into consideration is yung transportation talaga.
Actually, baka iba ang perspective sa part ko kasi working na rin talaga ako. So, technically, yung priority ko mostly talaga sa mga bills. Uh, meron namang naitatabi for savings, pero hindi ganun kalaki.
Currently, naninirahan ako with my parents and binibigyan ako ng allowance like one thousand a week. And usually, five hundred lang yung nagagastos ko sa one thousand na yun.
Mas nakakatipid ako kapag naggo-grocery po ako ng parang maramihang pagkain.
Pinaprioritize ko yung needs ko versus sa wants at natututong mag-no sa mga hindi naman talaga kailangan.
Share mo yarn!